Na makakaapekto raw sa kabuhayan ng mga mangingisda at magsasakong ng Navotas.
Hello! So, ayan, magmumukata kami sa bahay. Ayan. Tcharing! Ayan. So, ito yung famous na pagkain dito sa Thailand, ang mukata.
Mula sa seawall, tanaw na ang tambak ng mga bato at lupa na gagamitin sa reclamation.
So, papakita ko sa inyo kung ano ang mukata.
Halos anim na rang hektarya ang inaprubahang i-reclaim pagtatabunan ng lupa ayon sa Department of Environment and Natural Resources para pagtayuan ng commercial areas at mga kalsada, kabilang ang papunta sa itatayong airport sa Bulacan.
Okay? Very famous to dito at love to ng mga Thai. Last time, ayoko nito. <laughs> Ayoko kumain nito yung bago pa ko dito. But now, one of my favorite na. So, papakita ko sa inyo kung ano yung, ano yung mukata.
Si Danny Pablo nakatanggap na ng notice para ipatanggal ang baklad at takmungang minana pa niya sa mga magulang.
Okay? Yan kay masusunog na daw siya. Ay, masusunog na yung pagkain.
Liman tutol sa nasabing reclamation.
So, ayan. So, ayan. Papakita ko sa inyo yung mukata. Ganito. Mayroon kami electric na pot. Pero hindi yung, ito yung traditional na electric pot lang kami. So, ano yung mukata? Ito yun. Ayan, yan yung mga seafood, yung meat, tapos yung gulay, tapos yung sauce. Ayan. Ayan yung mukata. Kung anong gagawin mo, yung cabbage, ayan o, yung cabbage, ilalagay mo yan dyan. Ayan. Tapos yung carrots. Ayan. Lagay mo na yan sa lahat. Tapos ito, luto na ba siya? Ayan. So, ayan po kakainin namin. So, ito yung modern way na mukata dito. Pero yung traditional way, next time, papakita ko sa inyo ano yung traditional way na mukata dito. So, ito yung parang hot pot sa atin. Ayan. Pero iba lang yung dito. Yung may meat. Ayan o, yung meat na may ano na yan, may flavor na, na mix na nila. Meron kaming oyster, tofu. Hindi ko alam ano to. Ayan, shrimp. Ayan. Ay, crab pala to. Ayan. Yung gulay namin, carrots, cabbage. Tapos itong kangkong. Ayan, meron ako ditong mangga. Mangga, tapos so, suka. At toyo, oy. Mm. Ayan yung sauce. Ayan. Tapos si Zandy, ayan, bumili siya ng ice. Five baht lang ba yan? Five baht na ice. Pakita mo yung five baht na, five baht na ice. Ayan, five baht yan. Kung sa atin, seven pesos. Diba dami? Ayan, may lalagyan. Ito yung, ayan, yung sabaw. Ito siya, meron na yan siyang lasa. So, ilalagay mo yan dyan. Lagay mo yung kangkong, yung cabbage, yung mga carrots. Kahit anong gusto mong ilagay dyan, pwedeng pwede. Yung mga gulay-gulay. Yan. So, ito yung favorite namin, mukata or mukrata. Yan. Yung mga kinakain namin always dito. Yan. Mukata in the house. Ayan. Tignan mo yung nagawa ni Sandy. Ayan siya. Ayan.
Sinubukan namin kausapin ang suspect.
Ayan.
Meron kaming ano dito, cabbage. Ito ah, yan. Mm. Cabbage dito. Iba yung lasa ng cabbage dito kasi sa, sa Thailand. So, makakain mo siya kahit hilaw. Yung sitaw, kahit hilaw. Oh, sarap siya. Mmm, mokata. Yung ice. Dami. Daming ice dito. Siyempre, Coke is life. Alo. Ayan. So, kakain tayo ng karne at seafood. Anong seafood? Oh, napakasarap naman yarn. So, need tayo ng Coke. Ayan, may Coke rin po dito. Ayan, oh. Luto na yan. Ito yung seafood. Lagay natin yan dyan. Ayan. Mm. Ayan. Luto na yung meat. Try natin. Sausaw. Tapos, kain. Mmm. Sarap. Sarap.
So there are instances na nakalagay po sa batas kagaya sa vape law, on third offense, pwede na po namin ikansela yung kanilang uh, business registration at uh, i-recommenda na yung kanila pong license to operate, business permit, ay uh, ma- ma-revoke po.
Mm. Sarap. Tapos, may mangga.
Tutok mo dito sa ano.
Mmm. Sarap.
Natin na yung kanilang pong license to operate, business permit, ay uh, ma- ma-revoke.
Yan, no? Diba? Apakasarap naman yan. Anong masasabi mo? <laughs> Yeah. Yan, yan yung sauce. Yan, dyan mo i-dip yung gulay. Tapos, mm, aloy may. <laughs> Uy! Fireworks, fireworks tayo dyan.
Ayan no, guys. Maglalagay tayo nito. Ayan. Doon sa soup. Tapos naglagay na rin kami ng, ano to, Bi? Ano, yung, uh, tapos, ayan, sauce. Hmm, ayan. Ayan. Kinain na niya. Mm, sarap! Ito. Kainin ko rin to. Ayan yung sauce dito. Maanghang to. Kita mo naman yung sili, oh. Dami-dami. Diba? Pero, pag gusto mo ng mga spicy food, ay, masarap to. Sarap talaga to. Let's eat! So, titikman ni Zandy yung mga seafood. Tikman mo yung seafood, B. Ano yan?
Tofu.
Tofu.
Fish tofu.
Ayan. Sabihin mo sa akin kung masarap.
Lahat ng to one hundred eighty baht lang.
one hundred eighty baht. Sabihin mo sa akin kung masarap sa, uh, sa Thai.
Sep. Sep laylay.
Ayan, oh. one hundred eighty baht. Sa peso,
Nasa two fifty?
two hundred fifty. Mas, nasa two hundred fifty. Oh. Ito lahat. Karne, yung seafood, yan. two hundred fifty yan. Yung sauce, pati yung tofu, di ba?
Papa.
Mmm. Tuloy ma.